Ang lakas!
Matapos bayuhin ng malalakas na hangin at ulan ang lalawigan ng Pangasinan, ganito na ngayon ang itsura ng ilang lugar. Kaya naman, kabi-kabila ang clearing operations ang isinagawa ng DRRMs ng bawat munisipyo. Sa bayan ng Umingan, naglunsad ng malawakang clearing operations sa mga MDRRMO kagabi, November 9. Dito, tinanggal nila ang mga natumbang puno na humambalang sa kalsada matapos ang matinding hangin at ulan. Samantala, pinangunahan ni Mayor Julius Ramos ang clearing operations sa bayan ng Santa Maria. Maaga pa lamang kanina ay nagsimula na ang mga kawani ng lokal na pamahalaan sa pagtatanggal ng mga punong tumumba sa mga kalsada. Damay din ang food bazaar ng bayan na napinsala ng malakas na hangin at ulan na dala ng bagyo. Sa bayan ng Agno, nagpapatuloy naman ang mga kawani ng MDRRMO sa pagsasagawa ng road monitoring at inspeksyon. Ang mga poste ng kuryente, pinadapa ng Super Bagyong Uwan. Kaya ang ilang lugar sa Pangasinan nakakaranas pa rin ng power interruption.
Ang majority ng mga areas dito sa Pangasinan ay wala pang kuryente dahil medyo malakas. So, at the same time, yung we coordinated with four electric cooperative and corporation. So, according to them, ongoing na ang restoration efforts. Basta tayo lang konting pasensya lang dahil siyempre, ginagawa naman nila ang kanilang magagawa para maibigay kaagad o maibalik kaagad yung electricity, yung electric sa mga lugar dito sa
Sa bayan naman ng Labrador, personal na lumibot si Mayor Noel Uson para magsagawa ng post-assessment sa iniwang pinsala ng bagyo. Makikita ang mga bahay na gumuho malapit sa pampang. Inanod din ng storm surge o daluyong ang malalaking bato at mga kagamitang pangisda ng mga residente na nagdulot ng labis na pinsala sa kabuhayan. Lubog naman sa baha ang ilang kalye sa Bonuan Gueset sa lungsod ng Dagupan dahil sa pag-apaw ng ilog at mga palaisdaan bunsod ng daluyong o storm surge. Nagsagawa rin ng clearing operations ang Maraboc BDRRMC sa Binalonan Manaoag National Road. Mabilis nilang nilinis ang mga natumbang puno sa kalsada upang mapanumbalik ang daloy ng trapiko. Sa bayan ng Asingan, pinangunahan ni Mayor Carlos Lopez Jr. ang mga operasyon ng paglilinis at paglilikas sa mga residenteng stranded dahil sa pagbaha.
Puspusan naman ang isinagawang rescue operation ng Coast Guard Station Labrador para sa mga residenteng binaha sa bayan ng Labrador. Dito, halos abot bewang na ang taas ng tubig. Sa bayan naman ng San Nicolas, tinumba ng malakas na hangin ang Tourism Information Center. Gumuho rin ang ilang bahagi ng Villaverde Road kung saan pansamantala itong isinara para sa kaligtasan ng mga motorista. Sa ngayon, nararanasan pa rin ang pabugso-bugsong pag-uulan sa lalawigan ng Pangasinan. Kasalukuyan namang inaalam ng mga otoridad ang lawak ng pinsalang idinulot ng bagyo habang patuloy ang pakikipag-ugnayan ng PDRRMO sa mga lokal na pamahalaan.
Sa ngayon, wala pa naman tayong casualties na reported. Although, oo, although yung isang as ano na nag-flip, VA yon. So, pero as far as missing, dead, and ano, is wala. Wala tayong reported sa ngayon. Hopefully, wala tayong marireceive na report na on casualties.
Paalala naman ng Pangasinan PDRRMO na laging mag-ingat at lumikas kaagad kung kinakailangan. Valerie Dismaya, RNG News.